Pinili ng Diyos, naisip mo na ba kung bakit ka narito? Hindi lang dito sa sandaling ito, nakikinig sa mga salitang ito, kundi narito, sa mundong ito, sa henerasyong ito, sa gitna ng mga laban na iyong kinakaharap. Hayaan mong sabihin ko ang isang matapang na katotohanan. Hindi ka ipinanganak para sa karaniwan. Ipinanganak ka para sa digmaan, isang banal na digmaan. Tinawag kang maging isang mandirigma ng liwanag, isang tagapagtanggol laban sa mga puwersa ng kadiliman na nagbabanta sa sanlibutan. Narito ang isang katotohanang maaaring yumanig sa iyo. Ang espiritual na kaharian ay hindi isang malayong konsepto. Ito'y buhay, mas malapit pa kaysa sa iyong hininga. Ang pusta ay napakataas at ang labanan ay napakahalaga. Ngunit napakarami sa mga mandirigma ng Diyos ang nananatiling natutulog, walang kaalaman sa kanilang pagkatawag at hindi batid ang kapangyarihan at autoridad na kanilang dala. Isa ka ba sa kanila? O nararamdaman mo ang pagyanig sa kailaliman ng iyong puso, ang hindi mapigil na tawag ng tadhana? Ang ilan sa inyo ay nagtataka ngayon, paano ako magiging isang mandirigma? Sinusubukan ko lang mabuhay araw-araw. Mahal na kaibigan, iyan mismo ang nais ng kaaway na paniwalaan mo, na ikaw ay mahina, kulang, o hindi karapat-dapat. Ngunit makinig kang mabuti. Ibinigay na ng Diyos ang lahat ng kailangan mo para sa tagumpay. Ang apoy sa iyong kalooban, ang mga kaloob na inilagay niya sa iyong mga kamay, at ang espiritu na nagpapalakas sa iyo, lahat ng ito ay iyong mga banal na sandata. Pag-isipan mo ito. Bakit ba napakatindi ng pagsalakay ng kaaway sa iyo? Dahil alam niya ang iyong potensyal. Nakikita niya ang hindi mo pa nakikita. Na dala mo ang liwanag ni Kristo, isang liwanag na napakapangyarihan na nanginginig ang kadiliman. Gaya ng sinasabi ng kasulatan, at ang ilaw ay lumiliwanag sa kadiliman, at ito'y hindi nagapi ng kadiliman. Juan 1:5. Ang liwanag na iyon, mahal na mandirigma, ay nasa iyo. Pag-isipan mo ito. Bakit ba napakatindi ng pagsalakay ng kaaway sa iyo? Dahil alam niya ang iyong potensyal. Nakikita niya ang hindi mo pa nakikita. Na dala mo ang liwanag ni Kristo, isang liwanag na napakapangyarihan na nanginginig ang kadiliman. Gaya ng sinasabi ng kasulatan, at ang ilaw ay lumiliwanag sa kadiliman, at ito'y hindi nagapi ng kadiliman. Juan 1:5. Ang liwanag na iyon, mahal na mandirigma, ay nasa iyo.
Ngunit maging totoo tayo, ang pagiging pinili ay hindi madali. Kasama nito ang mga hamon, mga sandali ng pag-aalinlangan, at isang labanan na humihingi ng lahat ng mayroon ka. Ngunit narito ang pangako. Hindi kailanman isinusugo ng Diyos ang isang sundalo sa digmaan na walang paghahanda. Kung tinawag ka niya, ibinigay na niya ang lahat ng kakailanganin mo. Ang tanong, papasok ka ba sa labanan o magtatago sa mga anino? Ngayon, hindi lang natin pag-uusapan ang espiritual na digmaan. Bubuksan natin ang iyong pagkakakilanlan bilang isang mandirigma ng liwanag. Sama-sama nating tatalakayin ang malinaw na tanda ng tawag ng Diyos sa iyo at kung paano mo mapangangalagaan ang mahalagang liwanag na ipinagkatiwala niya sa iyo. Kaya, handa ka na bang tumayo? Dahil hindi lang ito isang mensahe, ito ang iyong marching orders. Magsimula tayo. Narinig mo na ba kung paano ang isang maliit na ningas ay kayang magsimula ng isang malaking sunog? Minsan, nagsisimula ito sa isang liwanag na halos hindi mo mapansin. Ganyan ang nangyari kay Jeremias. Hindi siya gumising isang araw at sinabing, "Magiging propeta ako." Hindi. Ang salita ng Diyos ay sumiklab sa kanyang puso ng hindi inaasahan. Isang maliit na ningas na lumago hanggang sa lamunin siya nito. Ikaw kaya pinili ng Diyos? Nararamdaman mo ba ang ningas sa iyong kalooban? Marahil ito'y isang tahimik na tulak sa panalangin o isang hindi maalis na pasaning baguhin ang mundo. Ano man ito, hindi iyon nagkataon. Ito ang Espiritu Santo na nagsisindi ng apoy sa iyo. Ngunit maging tapat tayo. Ano ang mangyayari kapag ang apoy ay tila masyadong matindi? Ayaw ni Jeremias ang apoy noong una. Sinubukan niyang pigilan ito, sinasabi, "Hindi ko na babanggitin ang kanyang pangalan." Jeremias 29. Naiintindihan mo ba iyon? Marahil sinubukan mong patahimikin ang tawag dahil masyado itong mabigat o hindi maginhawa. Ngunit tulad ng natuklasan ni Jeremias, ang apoy na ito ay hindi iyo para patayin. Ito'y pagpapahid ng Diyos sa iyo, isang banal na utos na hindi maaring balewalain. Ang kwento ni Jeremias ay nagpapaalala sa atin ng isang matinding katotohanan. Ang apoy ay nagdudulot ng pagkabagabag. Sinusunog nito ang mga bagay na wala ng silbi. Handa ka bang hayaan ang apoy ng Diyos na guluhin ang iyong buhay? Sunugin ang mga abala, pagiging kampante at takot? Hindi ito isang karaniwang apoy. Ito'y isang apoy na naglilinis. Hinahamon tayo nito, ngunit binabago rin tayo. Alin sa bahagi ng iyong buhay ang maaaring hinihiling ng Diyos na ialay mo sa kanyang banal na apoy?
Narito ang bagay tungkol sa apoy. Hindi lang ito nagbibigay ng liwanag at init. Ito rin ay nakakakuha ng atensyon. Nang magsalita si Jeremias, agad siyang nakatanggap ng pagsalungat. Pinagtawanan siya, pinagbantaan, at sinubukang patahimikin. Gayunpaman, ang apoy sa kanyang kalooban ay lalo pang nagningas. Bakit? Dahil alam niya ang pinagmumulan ng kanyang lakas. Naranasan mo na bang salungatin dahil sa iyong pananampalataya? Tandaan, ang kaaway ay inaatake ang mga may dala ng liwanag dahil natatakot siya sa kanilang kapangyarihan. Inilarawan ni Jeremias ang apoy sa kanyang puso na parang nakakulong sa aking mga buto. Jeremias 20:9. Hindi lang ito isang damdamin, ito ay isang puwersa. Hindi niya ito kayang pigilan. Ang apoy ay nag-udyok sa kanya na magsalita ng katotohanan, harapin ang kawalan ng katarungan at magdala ng liwanag sa kadiliman. Ang parehong puwersa ay kumikilos din sa iyo, pinili ng Diyos. Ano kaya ang mangyayari kung hindi mo na ito pipigilan? Ngunit narito ang magandang balita. Ang apoy na ito ay hindi mapanira. Ito'y naglilinis. Hindi ito sumusunog upang sirain kundi upang maglinis, magbigay liwanag, at magbigay ng lakas. Ito ay ang walang hanggang sigasig para sa katuwiran, katotohanan, at kaluwalhatian ng Diyos. Isipin mo kung ano ang anyo ng mundo kung ang bawat mananampalataya ay hinayaan ang apoy na ito na malayang magningas. Anong kagalingan, pagbangon, at pagbabago ang maaring maganap sa pamamagitan ng iyong buhay? Ngunit tulad ng anumang apoy, ito'y kailangang pangalagaan. Kung pababayaan, mawawala ito. Kapag hinayaan mong pumasok ang mga abala, negatibong impluwensya o pagdududa, ito'y mahihina. Ang ingay ng social media, nakakalason na mga impluwensya, at pagiging abala ay maaaring pumatay sa sinindihan ng Diyos. Napansin mo ba ang mga bahagi ng iyong buhay kung saan ang ningas ay tila humihina? Panahon na upang buhayin itong muli. Paano? Sa pamamagitan ng panalangin, pagsamba, at intensyonal na pakikitungo sa Diyos. Kailan ang huli mong pagkakataon na nagdeklara ng isang bagay sa iyong buhay? May kapangyarihan sa pagsasalita ng katotohanan sa himpapawid. Sabihin mo ito ngayon, "Hindi ko hahayaang mamatay ang apoy." Sabihin mo ito ng may paniniwala dahil ang iyong mga salita ay kaayon ng kalooban ng Diyos. Sa tuwing idinedeklara mo ito, binubuhay mo ang ningas, pinapatunayan ang iyong pangako na mamuhay bilang sisidlan ng kanyang liwanag. Isipin mo ito.
Ang mundo ay desperado para sa liwanag na dala mo. Maraming tao ang nakakulong sa kadiliman, naghahanap ng pag-asa, at ikaw ang sagot ng Diyos sa kanilang panalangin. Ang iyong ningas ay hindi para sa iyo lamang. Ito'y para sa bawat pusong sugatan, bawat kaluluwang naliligaw, at bawat buhay na tinawag ng Diyos na abutin mo. Papayagan mo bang magningas ng maliwanag ang iyong liwanag para sa kanila? Sa wakas, hayaan mong ipaalala ko sa iyo ang pangako. Ang apoy ng Diyos ay hindi kailanman mapapawi. Hangga't nananatili kang konektado sa Kanya, ito ay mag-aalab, gagabay, magpapalakas, at magbabago sa iyo. Kaya't ingatan mo itong mabuti, pinili ng Diyos. Pakainin mo ito ng pananampalataya, gatungan mo ito ng pagsunod, at hayaang liwanagan nito ang bawat madilim na sulok na iyong mararating. Dahil ang apoy na nasa iyo ay hindi lang basta isang ningas, ito ay isang parola at hindi ito magagapi ng kadiliman. Isipin mo si Esther, isang batang babaeng Hudyo na tahimik na namumuhay sa isang banyagang lupain. Hindi niya hinangad ang pansin o inasahan na mababago niya ang daloy ng kasaysayan. Ngunit nang ang kanyang bayan ay nasa panganib ng paglipol, sinabi ng kanyang pinsan na si Mardoqueo, "Sino ang nakakaalam? Marahil ikaw ay inilagay sa posisyong ito para sa ganitong panahon." Esther 4:14. Inilagay ng Diyos si Esther sa palasyo at binigyan siya ng lakas ng loob at impluensya. Ano ang ibinigay sa iyo ng Diyos, pinili ng Diyos na kanyang gagamitin para sa kanyang kaluwalhatian? Lumapit tayo kay Nehemias. Nang marinig niyang ang mga pader ng Jerusalem ay nasira, siya'y nanalangin at tumangis, ngunit hindi siya tumigil doon. Nakita ni Nehemias na ang labanan ay hindi lamang tungkol sa mga bato at semento. Ito'y espiritual na laban upang maibalik ang bayan ng Diyos. "Ang Diyos ng langit ang magbibigay sa atin ng tagumpay," kanyang ipinahayag. Nehemias 2:20. Gaano kadalas nating nalilimutan ang espiritual na kahalagahan ng ating mga hamon? Handa ka na bang makita ang iyong mga pakikibaka bilang bahagi ng mas dakilang plano ng Diyos? Tulad nina Esther at Nehemias, ikaw ay inihanda ng Diyos ng mga espiritual na sandata. Inilarawan sa Ephesians chapter 6, 10 chapter 18 ang armor of God. Ang sinturon ng katotohanan, ang baluti ng katuwiran, ang sapatos ng kapayapaan, ang kalasag ng pananampalataya, ang helmet ng kaligtasan, at ang espada ng Espiritu. Bawat piraso ay may layunin: katotohanan upang gabayan ka, katuwiran upang protektahan ka, at ang salita ng Diyos upang labanan ang kasinungalingan.
Isinuot mo na ba ang iyong baluti ngayon? Isipin mo si Jesus sa sinagoga sa Nazareth, Lucas chapter 4, 16 to 21. Binasa niya ang mula kay Isaias, "Ang Espiritu ng Panginoon ay sumasa akin upang ipangaral ang mabuting balita sa mga dukha," at buong tapang niyang sinabi, "Ngayon natupad ang kasulatang ito sa inyong pandinig." Ang salita ng Diyos ay hindi lamang nakasulat, ito'y buhay sa Kanya. Ang parehong buhay na salita na ito ang iyong pinakamakapangyarihang sandata. Anong mga katotohanan mula sa kasulatan ang ginagamit mo upang harapin ang mga hamon sa iyong buhay? Pag-isipan mo si Maria, ang ina ni Jesus. Nang sinabi ng anghel na si Gabriel na siya'y magdadala ng tagapagligtas ng mundo, hindi niya lubos na naintindihan kung paano mangyayari iyon. Gayunman, tumugon siya sa pananampalataya. "Ako'y alipin ng Panginoon. Mangyari nawa sa akin ang iyong sinabi." Lucas 1:38. Ang kanyang pananampalataya ang naging kalasag niya, na nagbantay sa kanyang puso laban sa takot at pagdududa. Paano mo mapapalakas ang iyong kalasag ng pananampalataya sa araw na ito? Isipin mo rin si Ana, ang propetisa sa Lucas 2:37. Naglingkod siya sa templo, sumasamba araw at gabi na may panalangin at pag-aayuno. Bagamat siya ay matanda na, ang kanyang disiplina sa espiritual ang naging daan upang siya ang unang kumilala kay Jesus bilang Mesiyas. Ang panalangin at pag-aayuno ay makapangyarihang mga sandata upang patalasin ang iyong espiritual na pandama at ihanda ka para sa labanan. Naglaan ka na ba ng puwang para sa mga sandatang ito sa iyong pang-araw-araw na buhay? Si Esther ay kailangang mag-navigate ng politika sa palasyo at isugal ang kanyang buhay upang lumapit sa hari. Gayunpaman, nanatili siyang nakatuon sa kanyang misyon. Si Nehemias naman ay hinarap ang panlilibak at mga banta, ngunit tumangging itigil ang pagtatayo ng pader. Pareho silang nakatuon sa layunin na ibinigay ng Diyos. Anong mga abala ang pumipigil sa iyo mula sa pagtupad sa tawag ng Diyos? Panahon nang alisin ang mga ito at magpatuloy sa gawain. Nang maghanda si Esther na harapin ang hari, hiniling niya sa kanyang bayan na mag-ayuno at manalangin. Idineklara niya, "Kung ako'y mamamatay, ay mamamatay ako." Esther 4:16. Ang kanyang katapangan ay nagmula sa kanyang pagkakilala na ang Diyos ay mas dakila kaysa sa kanyang takot. Naideklara mo na ba ang tagumpay sa iyong mga laban ngayon? Magsalita ka ng buhay sa iyong mga kalagayan at magtiwala sa Diyos na magbibigay ng tagumpay. Pinaalalahanan ni Nehemias ang kanyang mga manggagawa.
Huwag kayong matakot. Alalahanin ninyo ang Panginoon, na dakila at kamangha-mangha. Nehemias 4:14. Ang resulta ng iyong mga laban ay hindi nakasalalay sa iyong lakas kundi sa kapangyarihan ng Diyos. Kapag ikaw ay nalulula, alalahanin na Siya ang nakikipaglaban para sa iyo. Hayaang Siya ang manguna. Ang tapang ni Esther ay nagligtas ng isang bansa. Ang determinasyon ni Nehemias ay muling nagtayo ng isang lungsod. Ang mga panalangin ni Ana ay naghanda sa kanya upang makilala ang Mesiyas. Ang bawat isa ay gumamit ng mga espiritual na sandatang ibinigay ng Diyos. Pinili ng Diyos, ikaw ay inihanda at binigyan ng kakayahan upang harapin anuman ang darating sa iyong buhay. Ngayon, ikaw naman ang papasok sa labanan. Ano ang gagawin mo sa mga sandatang hawak mo? Isipin ito. Si Josue ay nakatayo sa harap ng lupang pangako, nakatanaw sa napakalaking pader ng Jericho. Ang gawaing nasa harap niya ay tila imposible, ang kaaway ay masyadong malakas, ang mga hadlang ay napakahirap. Pagkatapos, nagsalita ang Diyos, "Huwag kang matakot, huwag kang panghinaan ng loob, ako'y sasa iyo, saan ka man pumunta." Josue 1:9. Sa sandaling iyon, lahat ay nagbago. Ang labanan ay hindi lamang tungkol sa diskarte o lakas, ito'y tungkol sa autoridad. Ano ang laban na nasa harap mo ngayon? Anong mga pader ang tila masyadong mataas upang mapagtagumpayan? Narito ang isang katotohanan na dapat magbigay ng sigla sa iyong puso. Ikaw ay hindi ordinaryo. Lumalakad ka na may autoridad mula sa langit mismo. Nang si Josue ay humakbang patungo sa Jericho, hindi lang ito isang tao na nagmamartsa. Ito'y ang piniling leader ng Diyos, may tatak ng pabor mula sa langit. Gayon din, dala mo ang tatak ng langit. Nakikita ito ng kaaway at siya'y nanginginig. Nauunawaan mo ba ang kapangyarihan na hawak mo? Isipin ito. Lumakad ka sa isang silid at ang lahat ay nagbago. Hindi dahil sa kung sino ka, kundi dahil sa kanino ka kabilang. Ang iyong presensya ay nagdadala ng kapayapaan kung saan may kaguluhan, liwanag kung saan may kadiliman, at pag-asa kung saan may kawalan ng pag-asa. Tulad ng anino ni Apostol Pedro na nagdulot ng kagalingan, Mga Gawa 5:15, ang iyong panalangin, mga salita, at gawa ay maaaring magbago ng espiritual na atmosfera. Paano kung yakapin mo ng lubusan ang autoridad na ito? Ang pinakamalaking sandata ng kaaway ay hindi lakas, ito'y panlilinlang. Bumulong siya ng mga kasinungalingan upang pagdudahan mo ang iyong autoridad. Hindi ka sapat, hindi ka banal, hindi ka karapat-dapat.
Ngunit ang mga ito'y mga abala lamang, hindi katotohanan. Maaaring naniwala si Josue sa parehong mga kasinungalingan nang harapin niya ang Jericho. Ngunit pinili niyang magtiwala sa mga pangako ng Diyos. Hinahayaan mo ba ang takot o pagdududa na pigilan ka mula sa pag-angkin ng iyong tagumpay? Ang iyong mga salita ay may bigat na pangwalang hanggan. Sinasabi ng Kawikaan chapter 18 to 21, ang dila ay may kapangyarihan ng buhay at kamatayan. Ang unang kilos ng autoridad ni Josue sa Jericho ay hindi pisikal, ito'y espiritual. Ipinahayag niya ang mga tagubilin ng Diyos at iniutos ang katahimikan sa kanyang bayan upang manatili ang kanilang pagtuon sa Panginoon. Ano ang mga deklarasyong binibigkas mo sa iyong buhay? Naaayon ba ang mga ito sa autoridad ng langit? Naalala mo ba nang ipinanalangin ni Eliseo na mabuksan ang mga mata ng kanyang lingkod upang makita ang mga karwaheng apoy na nakapaligid sa kanila? Mas marami ang kasama natin kaysa sa kanila. 2 Hari 6:16. Ang parehong espiritual na realidad ay nasa paligid mo ngayon. Ang iyong autoridad ay hindi lamang tungkol sa mga tagumpay sa lupa. Ito'y nakaugat sa hindi nakikitang kaharian kung saan ang hukbo ng Diyos ay nakikipaglaban para sa iyo. Nananalangin ka ba na parang nasa likod mo ang langit? Ang takot ay susubukan kang sakupin, lalo na kapag mataas ang pusta. Ngunit hayaan mong ipaalala ko sa iyo, ang takot ay hindi maaaring makisama sa banal na autoridad. Nang harapin ni Josue ang ilog Jordan, umalingawngaw ang mga salita ng Diyos. Magpakatatag ka at lakasan mo ang iyong loob. Huwag kang matakot. Josue 1:9. Ang takot ay maaaring bumulong, ngunit ang autoridad ay sumisigaw ng mas malakas. Anong mga takot ang hinahayaan mong magsalita ng mas malakas kaysa sa mga pangako ng Diyos? Habang pinangunahan ni Josue ang Israel, dinala niya sila sa kanilang kapalaran, isang lugar ng pangako at katuparan. Gayon din, ang iyong pagsunod at tapang ay may malalawak na epekto. Ang pag-asa na dinadala mo sa isang sirang sitwasyon o isang sugatang buhay ay maaaring magbago ng isang tao magpakailanman. Sino ang naghihintay para sa iyo na yakapin ang iyong autoridad? Sa kritikal na sandaling ito, pakinggan ito. Ang langit ay nagsasalita sa iyo. Ikaw ang aking anak. Ikaw ay inihanda. Ikaw ay pinili.
Nang sinabi ni Jesus sa kanyang mga disipulo, "Ang lahat ng autoridad sa langit at sa lupa ay ibinigay na sa akin. Kaya't humayo kayo," Mateo 28:8-19, ipinapasa niya ang autoridad na iyon sa kanila at sa iyo. Tanggapin mo ba ito ngayon? Ang pinakadakilang sandali ni Josue ay hindi nang marinig niya ang pangako ng Diyos. Ito'y nang kumilos siya dito. Siya ay nagmartsa, sumigaw, at ang mga pader ay bumagsak. Ngayon, ikaw naman ang susunod. Lumakad ka ng may tapang sa sitwasyong iyon. Magsalita ka ng buhay sa kadilimang iyon. Maglingkod ka bilang sisidlan ng pag-asa kung saan may kawalan ng pag-asa. Kapag bumulong ang takot, ipahayag mo, "Ako ay anak ng hari." Pinili ng Diyos, ang mga pader sa harap mo ay malapit nang bumagsak, hindi dahil sa kung sino ka, kundi dahil sa autoridad ng isa na nauuna sa iyo. Tatanggapin mo ba ang hakbang na ito? Habang tayo'y lumalapit sa katapusan, hayaan mong ang katotohanang ito ay tumagos sa iyong puso. Ikaw ay pinili bago pa nilikha ang mundo, tinawag ayon sa pangalan para sa layuning tanging ikaw lamang ang makakaganap. Ang liwanag na dala mo ay hindi aksidente. Ito'y isang banal na deposito mula sa langit. Isipin mo ang araw na tatayo ka sa harap ng trono ng Diyos. Alam mong ipinaglaban mo ang mabuting laban. Masasabi mo ba, "Iningatan ko ang liwanag at natupad ko ang aking tawag"? Huwag kang magkamali, mandirigma ng liwanag. Ang labang ito ay hindi para sa mga mahina ang loob. Ang kaaway ay naglalakad na parang leong umuungal, naghahanap ng masisila. 1 Pedro 5:8. Ngunit narito ang magandang balita. Ang kanyang ungol ay walang laban sa autoridad na ibinigay sa iyo ng Diyos. Ang parehong espiritu na bumuhay kay Jesus mula sa mga patay ay nasa iyo. Hindi ka lang nakikipaglaban para sa tagumpay. Ikaw ay nakikipaglaban mula sa tagumpay. Handa ka na bang manindigan? Ang iyong pagsunod ngayon ay may kakayahang makaapekto sa mga henerasyon. Isipin mo ang tapang ni Esther. Ito'y nagligtas ng isang bansa. O ang matatag na pananampalataya ni Pablo, ito'y nagpalaganap ng ebanghelyo sa mga kontinente. Ang mga desisyon na ginagawa mo bilang isang mandirigma ng liwanag ay hindi lamang tungkol sa iyong sariling buhay. Ito'y may epekto sa napakaraming iba. Sino sa iyong paligid ang naghihintay para sa iyo upang maging tagapagdala ng pag-asa at katotohanan? Maging totoo tayo. Magkakaroon ng mga araw na ang bigat ng labanan ay tila napakabigat, na ang apoy ay tila humihina, at ang mga kasinungalingan ng kaaway ay tila mas malakas kaysa sa mga pangako ng Diyos.
Ngunit tandaan ito, pinapalakas niya ang mahihina at nagbibigay ng lakas sa mga pagod. Isaiah 40:29. Kapag naramdaman mong hindi mo na kayang magpatuloy, sumandal ka sa Kanya. Ang kapangyarihan ng Diyos ay nagiging ganap sa iyong kahinaan. Ang panahon upang kumilos ay ngayon. Ang mundo ay mas madilim kaysa dati at ang pangangailangan para sa mga mandirigma ng liwanag ay mas agarang kinakailangan. Ang mga tao sa iyong paligid ay naghahanap ng pag-asa, katotohanan at kapayapaan. Tatayo ka ba upang tuparin ang iyong panawagan, pinapayagan ang iyong liwanag na magningning sa kadiliman? Tandaan, kahit ang pinakamaliit na liwanag ay kayang tumagos sa pinakamalalim na gabi. Ano ang gagawin mo sa liwanag na ipinagkatiwala sa iyo ng Diyos? Balang araw, ang iyong kwento ay ikukwento. Sa iyong mga anak, sa iyong komunidad, o sa harap mismo ng langit. Anong pamana ng pananampalataya ang iiwan mo? Masasabi kaya tungkol sa iyo, nakipaglaban siya ng may tapang, nagmahal ng may buong puso, at lumakad ng may autoridad? Ngayon ang iyong pagkakataon upang hubugin ang pamana na iyon. Huwag nating palampasin ang sandaling ito nang hindi idinedeklara ang katotohanan sa ating mga buhay. Sabihin mo ito ng malakas. Ako ay isang mandirigma ng liwanag. Pangangalagaan ko ang apoy, gagamitin ang aking mga sandata at lalakad sa autoridad. Hindi ako talunan, ako ay matagumpay. Ang mga salitang ito ay hindi lamang mga deklarasyon. Ito ang iyong sigaw ng labanan. Sabihin mo ito hanggang sa ito'y tumagos sa iyong kaluluwa. Kapag ang labanan ay tila napakahirap, itaas mo ang iyong mga mata sa walang hanggan. Ang mga pakikibaka ng ngayon ay pansamantala, ngunit ang kaluwalhatiang naghihintay ay walang hanggan. Ang Pahayag 20 versikulo 4 ay nangangako, papahirin niya ang bawat luha sa kanilang mga mata, wala nang kamatayan o pagdadalamhati o pag-iyak o sakit. Ito ang pag-asang ating pinaglaban, isang hinaharap kung saan ang liwanag ay maghahari magpakailanman. Ngayon, pinili ng Diyos, nasa iyong mga kamay ang desisyon. Papasok ka ba sa iyong tawag? Pangangalagaan mo ba ang liwanag sa loob mo at tatayo bilang isang parola ng pag-asa? Ang tagumpay ay tiyak na, ngunit nangangailangan ito ng iyong aktibong pakikilahok. Ito ang iyong sandali upang tumugon sa tawag ng Diyos ng may tapang at pananampalataya. Manalangin tayo. Ama, salamat sa pagpili sa akin bilang isang mandirigma ng liwanag.
Pinapangako kong pangangalagaan ang apoy na inilagay mo sa akin, gagamitin ang mga sandatang ibinigay mo at lalakad sa iyong autoridad. Palakasin mo ako para sa mga laban sa hinaharap at punuin ako ng tapang at pananampalataya. Nawa'y ang aking buhay ay magbigay kaluwalhatian sa iyong pangalan at magdala ng liwanag sa mundo. Sa pangalan ni Jesus. Amen.